Hello mga guys, follow up ko lang. Binisita namin ulit ang bahay namin mga guys sa Cavite. Hanggang ngayon wala pang tubig at saka ilaw.
Sana makaya. Maayos ko ano, sakyan.
So bumalik kami kasi kukunin sana namin yung mga gamit tulad ng gripo, yan, shower.
Galing. Kailangan sa kaya mo pa. Pag nang mukha dyan,
Pero sabi nila nasa, nasa office pa daw.
Namumuti na yung aking damit. Ayan, ito
okay lang dito sa
Wala, hindi pa nila hawak.
yung salamin sa hagdan.
ano, di ba?
Kaya sabi sa amin, balikan lang daw namin bago kami lilipat para
Siyempre, hindi ka naman pwede tumabi. Dahil hindi siya yan.
malaman kung meron ng tubig.
Saka ang mangyari, hindi siya makapwesto dito sa malapit.
So ngayon, wala pa ilaw at saka tubig.
Kung pwede naman sa una, magti-training siya dito sa malapit.
Siguro babalik na lang kami ulit mga susunod na linggo.
Pero after doon, basta kung saan.
I-check namin ulit kung may tubig na at saka ilaw.
Pag Batangas, pwede sa Luzon. Ang mga, ilan yung six months? Sa bagay, may ilang araw naman sa doon. Ano, meron sa bagay.
Bawal sila kuya nun, walang cellphone-cellphone eh.
O sa bagay, pag dito na kami pa mga April ano, dala na lang kay Pula din sa labas ano, si Istong, ikaw, si Ricky.
Bawal. Hmm,
Okay. Okay, sa umaga pag ano, yaya kayo, mag-jogging-jogging kayo dyan. Kasi uwi naman yan dito pag Biyernes ng gabi. Eh, lalo sa mga araw, dito kami. Ma, da, ma, ma, araw, di ba, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Dito kami. Dito kami pwesto.
Ano siya, oh?
Dito dito yung ano.
Re, plastic pala to, oh.
yung pinto.
Mahal na araw, dito tayo pwesto matutulog.
Oo. Plastic yung ano, yung cabinet. Hindi siya maano pag nabasa.
Dito kami man sa mahal na araw, twenty.
Plastic siya. Yung parang katulad sa C R.
After sixteen, dito kami, seventeen.
Ganyan.
Pagdating ng gabi siguro ng linggo, eh, wala naman ako
Ayan. Para makita niyo yung C R.
kaya malamang. Isang linggo, pupunta ako dito.
Ayan. Ang linis-linis.
Kung makapaglalabas ako.
Ayan, meron na siyang insulation.
Siyempre, five days, dalawang araw dito ako. Tapos pagdating ng Biyernes ng gabi, dito na kami, bibiyahe ako, iwan ko sila.
Ayan.
Hindi makalalamove ako yun. Dito na ako.
Meron siyang flash, tsaka may ano dito.
Wala kasi parking doon. Alam mo ng buhay Manila eh. Pagharap mo, hindi ka pwede magpagharap ng dito.
Yung C R niya.
Kapag ka dyan, kasi pain ka. Alam mo naman yun. Sa inyo, sa inyo doon, wala dito, wala dito.
Cute. Ganda.
Park lang sa atin, kawawa ang tricycle ko doon, taon ko. Parang walang may nagmamayari.
Yan yung switch outlet ng ilaw.
Basta walang iwanan doon sa taas. Malaking bahay lang inupahan doon, sampo, pero malaking bahay nga lang.
Bababa ka pa ron. Kahit motor, hindi pwede makababa ron.
Ayun, mas ma- maganda nga yung ano rin, no? Pag ano, paglipat natin, Meralco na siya. Hindi na siya submeter. Pangit yung submeter.
Makapitan agad ng ano, internet.
Antayin na lang natin na Meralco.
Hindi, pakabitan namin yan. Alam, pwede na rin may pumisto dyan.
Ang linis-linis.
Kapit mo internet, converge ata.
Ayan, oh. Ito yung poste natin, oh. Ambaan niya ng ano, metro. Talagang Meralco na yung ikakabit, eh. Oh, nakaano na yun, oh. Meralco, meron ng ano, oh. Ayan, oh, may ano sila rin, oh.
Bago nga lipatan, kung ano schedule mo, may ilaw tubig na yun.
Ayan, oh, may kuno, may kuryente na, oh.
Poste.
Ay, may tubig na.
Hmm.
Ayun na nga, oh.
Oh, may tubig.
Nauna sila na ano yan.
Oh, sa atin wala pa, no?
Nauna sila na turnover niyan.
Hmm.
Pag mayroon yan, kailangan lagyan mo ng padlock.
Ayan, oh, may tubig na dito sa amin. Wala pa, mga... Nakita dito pagka meron na. Parang katulad niyan, oh. May nakalagay.
Ano yan? Yung January yan na turnover.
Hmm. Pero marami pang wala.
January.
Ayan. Ang street namin ay Excellence. Excellence Street. Hindi ko kasi alam na yun palang nakalagay sa ano. Saan yung nakalagay ang ano nila? Sabi nila solar daw. Asan ang solar dyan? Eh, ano pa lang yan, oh.
Meralco pa lang yan.
Yan pa lang yung kakabitan yata ng solar, eh. Yan nakalagay na ano, oh.
Hmm.
Wala pang solar, eh. Sabi nila meron.
Yung mga Meralco na sila, yung mga una na ano yan. Na, ayan na, napansin mo.
Hmm, ito nga. Ay, ito palang street na to ang nauna.
Oh, yung January twenty-eight nag-turnover.
Oo. Ah, December, di ba mayroon? Ay, hindi.
January twenty-eight, ang turnover ng unang first batch.
Hmm, galing. Oh, meron ng Meralco sila. Dito na street, wala pa talaga. Dito na side, yun sa amin, wala.
Yung sa kabila meron din. Oh.
Oo, ayan oh, wala pa oh.
Ano ba yan?
Hmm, wala pa.
forty.
Pero mas maganda pwesto dito kasi pag dyan, init eh. Pag ano, hapon.
Hmm, oo, tama ka. Oo nga, no? Dito kay ang ano, oh. Tapos sa umaga rin at katalikod.
Hmm.
Hmm, tap maganda yung pwesto natin, Ray.
Yung mga Meralco na pala, ilo, ano?
Umaga dito.
First batch yan, first batch yung nakabitan na yan.
Oo. Kasi oh, di siya naaarawan oh. Sa hapon. Pwede ka makatambay dito. Ayan oh. Sa kanila natapat, no? Saan bang ano? Ito yung ano. Dito yung uh, tawag nito? Sunset. Sa likod.
Pag uma oh, umaga.
O, pag umaga, nakaharap dito yung ano naman.
Sunrise.
Mm-mm.
Sunrise. Kaya hindi rin siya mainit. <laughs> Di sa kanila mainit na kasi nakaharap sa araw. Sa kami nakatalikod yung sa amin sa araw. Ayan yung mga katapat, ang ganda.
Kung umarap ang araw dito, di talikod ka para hindi ka mainitan. Pag uh, tumalikod sa'yo, di harap, ay harap mo.
Ang gaganda ng mga bahay dito mga guys. Oh.
Pwede lagyan ng extension. Kaso ma- parang maliit lang to, ano.
Oh, ang gaganda.
So, ganyan na lang yun talaga yun.
Hmm.
Annabelle?
Hindi naman pwede yung tabasa mo rin yung ano, ganyan talaga siya.
Parang bagong turnover lang, no?
Taas nga lang masyado.
Hmm?
Mataas nga lang yung lupa.
Oo, babawasan yan nga.
Hindi gaya sa ano na.
Tatapyasan yan.
Hmm.
Para makaakyat yung ano, service. Lock mo na. Nakalock na yung lahat ng bintana. Uwi na kami. Excellent Street kami.